Magandang gabi po mga palangga ko sa pananampalataya. Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Isaias chapter 40 verse 31. Inyong aliwin ang aking bayan, sabi ng inyong Diyos. Mangagsalita kayong may pag-aliw sa Jerusalem, at sigawan ninyo siya ng kanyang pakikipagdigma ay naganap, na ang kanyang kasamaan ay pinatawad, sapagkat siya ay tumanggap sa kamay ng Panginoon ng ibayong ukol sa kanyang lahat na kasalanan. Ang tinig ng isang sumisigaw, ihanda ninyo sa ilang ang daan ng Panginoon. Pantayin ninyo sa ilang ang lansangan para sa ating Diyos. Bawat libis ay mataas at bawat bundok at burol ay mabababa. At ang mga bako-bako ay matutuwid at ang mga hindi pantay na dako ay mapapatag. At ang kaluwalhatian ng Panginoon ay mahahayag at makikitang magkakasama ng lahat ng tao, sapagkat sinalita ng bibig ng Panginoon. Ang tinig ng isang nagsasabi, ikaw ay dumaing, at sinabi ng isa, ano ang aking idadaing? Lahat ng laman ay damo, at ang buong kagandahan niyaon ay parang bulaklak ng parang. Ang damo ay natutuyo, at ang bulaklak ay nalalanta, sapagkat ang hinga ng Panginoon ay humihihip doon. At tunay ang bayan ay damo. Ang damo ay natutuyo, ang bulaklak ay nalalanta. Ngunit ang salita ng ating Diyos ay mamalagi magpakailanman. O ikaw na nagsasabi ng mga mabuting balita sa Sion, sumampa ka sa mataas na bundok. O ikaw na nagsasabi ng mga mabuting balita sa Jerusalem, ilakas mo ang iyong tinig na may kalakasan. Ilakas mo, huwag kang matakot. Sabihin mo sa mga bayan ng Juda, tingnan ang inyong Diyos. Narito ang Panginoong Diyos ay darating na gaya ng makapangyarihan, at ang kanyang kamay ay magpupuno sa ganang kanya. Narito ang kanyang gantimpala ay dala niya, at ang kanyang ganti ay nasa harap niya. Kanyang papastulin ang kanyang kawan na gaya ng pastor. Kanyang pipisanin ang mga kordero sa kanyang kamay, at dadalhin sila sa kanyang sinapupunan, at papatnubayan na marahan yaong mga nagpapasuso. Sino ang tumakal ng tubig sa palad ng kanyang kamay, at sumukat sa langit ng dangkal, at nagsilid ng alabok ng lupa sa isang takal, at tumimbang ng mga bundok sa mga panimbang, at ng mga burol sa timbangan? Sinong pumatnubay ng Espiritu ng Panginoon, o parang kanyang kasangguni ay nagturo sa kanya? Kanino siya kumuhang payo? At sinong nagsaysay sa kanya at nagturo sa kanya sa landas ng kahatulan? At nagturo sa kanya ng kaalaman, at nagpakilala sa kanya ng daan ng unawa? Narito ang mga bansa ay parang isang patak ng tubig sa timba, inaari na parang munting alabok sa timbangan. Narito kanyang itinaas ang mga pulo na parang napakaliit na bagay.
At ang Libano ay hindi sukat upang sunugin. Ni ang mga hayop niyaon ay sukat na pinakahandog na susunugin. Lahat ng mga bansa ay parang walang anuman sa harap niya. Nangabilang sa kanya ng kulang kaysa wala at walang kabuluhan. Kanino nga ninyo itutulad ang Diyos? Anong wangis ang iwawangis ninyo sa Kanya? Ang larawang inanyuan na binubo ng mangbobobo at binabalot ng ginto, ng platero at binubuan ng mga pilak na kwintas. Siyang napakadukha sa gayong alay ay pumipili ng isang punong kahoy na hindi malalapok. Siya ay humahanap na ganang sa ganang kanya ng isang bihasang manggagawa upang ihandang larawan inanyuan na hindi makikilos. Hindi ba ninyo naalaman? Hindi ba ninyo naririnig? Hindi ba nasaysay sa inyo mula ng una? Hindi ba nasaysay sa inyo bago nalagay ang mga patibayan ng lupa? Siya ang nakaupo sa balantok ng lupa at ang mga mananahan doon ay parang mga balang. Siyang naglaladlad ng langit na parang tabig at inaladlad na parang tulda upang tahanan. Na inuuwi sa wala ang mga pangulo, siyang umaaring tila walang kabuluhan sa mga hukom sa lupa. Oo, sila hindi nangatanim. Oo, sila hindi nangahasik. Oo, ang kanilang puno ay hindi nag-ugat sa lupa. Bukod dito, umiihip siya sa kanila at sila'y nangatutuyo. At tinatangay sila ng ipo-ipo na gaya ng dayami. Kanino nga ninyo itutulad ako upang makapares ako niya, sabi ng banal. Itingin ninyo ang inyong mga mata sa itaas at tingnan ninyo kung sinong lumikha ng mga ito, na tinutuos ang kanilang hukbo ayon sa bilang. Tinatawag niya sila sa pangalan sa pamamagitan ng kadakilaan ng kanyang kapangyarihan. At dahil na siya ay malakas sa kapangyarihan ay walang nagkukulang. Bakit sinasabi mo, O Jacob, at sinasalita mo, O Israel, ang daan ko ay lingid sa Panginoon, at nilalagpasan ng aking Diyos ang kahatulan ko? Hindi mo baga naalaman? Hindi mo baga narinig? Ang walang hanggang Diyos, ang Panginoon, ang may lalang ng mga wakas ng lupa. Hindi nanlalata o napapagod man, walang matarok ng kanyang unawa. Siya ay nagbibigay ng lakas sa mahina, at ang walang kapangyarihan ay pinanagana niya sa kalakasan. Pati na mga kabinataan ay manlalata at mapapagod, at ang mga binata ay lubos na mga bubuwal. Ngunit silang nangaghihintay sa Panginoon ay mangagbabagong lakas. Sila ay pailanglang na may mga pakpak na parang mga agila. Sila ay magsisitakbo at hindi mga papagod. Sila'y magsisilakad at hindi manghihina. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Subong man ang kanyang bugtong na anak nating Panginoon Hesukristo. Purihin po natin ang ating Panginoon Hesukristo at ibigin po natin ng buong puso. Amen.